Ano bang gusto mo sa isang lalaki?
Yung ano, yung masarap.
Masarap. Wala na yung mabait, masipag, mapagmahal, basta masarap na lang.
Wala na kasi kasi yun ang hanap ng lahat.
Ganun ba?
Kasi common na yung hinahanap ng ng lahat, yung mabait, yung ganun.
Mm-mm.
Sa akin yung hinahanap ko yung masarap.
Mm-mm. Kakaiba ito. Mm, ibig sabihin, namimili ka talaga. O yung totoo.
Hmm. Hindi ako <clears throat> hindi ako namimili basta masarap.
Ilan taon ka na, Mark Junel?
thirty.
thirty years old. Mm. O Kushi, tingin mo masarap ba si Mark o hindi?
Parang
Parang, parang di ba na gina...
eh,
Parang
hindi ko alam. Masarap ka ba, sir?
O A?
Sir?
Okay lang sa'yo si Mark Junel o ayaw mo?
Okay na siguro to, but masarap ba to? Masarap ka ba, sir?
Subukan.
Ay, subukan. Ay, iso.
Taga sa taga saan ka ano, Mark Junel?
Sige, sige daw, be.
Taga Bicol.
Taga Bicol. Ikaw, Kushi, taga saan ka?
Cotabato.
Cotabato. Ilongga. Oh. Sir, medyo malayo si Madam kapag umuwi ng Pilipinas, kaya mo ba siyang puntahan?
Mm.
Kaya naman.
Ah, kaya naman. Mm. O, desisyon, Kushi.
Siling niya subukan daw.
Lulunukin o duduraan?
Sabi niya subukan. Duduraan. <laughs> Duduraan?
Duduraan ka daw niya, Mark Junel.
Hindi punggol.
Duraan, hindi na kailangan yan.
Mm-mm. Ayaw niya ipalunok.
Ano daw? Ano?
Mm. Baka may tanong ka sa kanya, ano, ma'am?
Wala.
Wala. Ikaw, sir, may tanong ka sa kanya?
Wala, kontento na ako. Ano nakikita ko. Mabait naman siguro.
Aba. Kapag nag-video call kayo, dapat sa TikTok, ha? Mm. Basta, sir, ha, walang magugulat kapag nakita mo siya, ha? Ayaw niya magtanggal ng filter, di natin mapilit yan.
Uy, pwede naman ako magtanggal ng filter.
Okay lang yan. Importante dyan yung
Hindi naman ako natatakot. Proud ako sa sarili ko kahit ano, haggard.
Sige nga, sample. Sample nga.
sample nga.
Sige nga.
Sure?
Sample muna.
Sige nga. Ah!
Uy, hindi ako natatakot.
Ah,
Oh,
Oh, yun ang pala, wala
maganda
tingnan mo walang
naman.
naman pala eh.
filter, oh. Oh, walang filter yan.
Mm. Oo, oh, oh.
Oh.
Wala namang pinagbago.
Oh.
Ilaw lang.
Oh.
Bakit parang galit ka?
Hindi, hindi. Hindi ako natatakot. Walang filter. Proud ako sa, sa mukha ko.
Oh.
Oh, yun ang maganda.
Ah, okay, okay.
Oo, ah.
Dapat wag mo nang lagyan ng filter.
Mm.
Kaso lang, Abi, pag
Ano, baka may katanungan pa kayo sa isa't isa. Tanong.
siya,
Nasaan ka po, ma'am?
nasa ano, huwag mo na tanungin. Bansang, bansang tigang. Alam mo na yun.
Bansang tigang. <laughs>
Bansang tigang?
Huwag mo na tanungin. Alam mo na yun.
Aka, akala mo sa ibang bansa lang may tigang?
Ay, K- Koshi, di ba single mom ka?
Meron naman dito sa Pilipinas, ah.
Opo.
Ah, ilan na anak ni Koshi?
Opo. Tatlo.
Oh, tatlo na, Mark Junel.
Uy.
Oh, ibig sabihin tatlo ng tatlong beses na bumuka yung makina nito.
Parehas lang?
Okay lang sa'yo?
Uy, pero nagkipot na.
Okay lang. Parehas lang kami.
Okay lang daw.
<laughs>
Oo, oh, parehas lang.
Ah, ah. Mm, sige. I-follow nyo na yung isa't isa.
Oo, okay. Yeah.
Koshi,
Mm, sige.
may, ka, may, ka, may katulong ka na.
Ano?
Mm. Tulungan mo siya, Mark Junel, ha, para hindi mahirapan.
Mm-mm.
Okay? Thank you, ha.
Sige na.
Okay na.
Mm.
Thank you so much.
Bye.